Hi guys! For today's video guys, dito na naman tayo naghahanda ng lulutuin guys at magpaksiw ako ng isda guys. May ano, kamatis, sili, luya, tsaka sibuyas at saka bawang. <laughs> Ayan, ayan yung bawang kay si Madam Aswang guys. Ayan po yung isda guys, tatlong piraso lang siya na malalaki at lulutuin ko siya agad. Hindi na patagalan sa ref para hindi siya lalangsa guys. Ayan. At kabibili lang yan guys. At lulutuin ko na agad, na miss ko na kumain ng isdang paksiw. At pagkaluto niyan guys, bibigyan ko yung amiga ko dito sa ano, sa katabi kasi hindi ko naman mauubos yan at malalaki yan guys. Sa akin dalawa, sa kanya yung isa. Ayan. Ilalagay na natin yung kamatis guys. At dinamihan ko nga yung kamatis kasi masarap yung ano guys, paksiw pag maraming kamatis. Tapos, suka lang yung ilalagay ko niyan guys. Ay, puro suka ang ilalagay ko niyan. Ayan na guys, yung luya, tsaka sili guys, ayan. Para mailuto na natin siya guys. At ayan. Tas binudburan ko pala siya ng ano guys, yung bawang na powder. Ayan. Mas malasa kasi yun guys. Yung bawang na powder. Ayan, nilalagyan ko na siya ng suka. Puro suka lang yung nilalagay ko guys. Tapos, lalagyan ko siya ng konting mantika para hindi siya dumidikit sa kaldero guys. Para mamaya guys at ano, mabango po siya. Depende po yan sa inyo guys kung lalagyan na siya ng ano, ng toyo. Kasi sa probinsya guys, doon sa amin, pag nagpaksiw kami ng isda, parang adobo na din kasi nilagyan ng suka at saka toyo yan. Yan guys, kompleto na siya lahat. Nalagyan ko na yan ng asin at saka durog na paminta guys. Ayan, at ang nilagay ko din dyan ay konting magic. Ayan, takpan na natin at para maisalang na natin guys. At sindihan ang apoy para maluto ang isda. Ayan. Kumukulo na siya guys at titingnan natin kung pwede na. O, pwede na siya guys. Ayan, pero nagkulang pa. Marami pa yung sabaw niya guys. Ayan. Puro suka po yan guys. Wala po siyang tubig.
Ayan, ang sarap na naman ng kain natin yan, guys. Minsan lang ako makakain ng isda na sariwa, guys. Kasi pag sa umaga, busy naman ako, hindi naman makapunta ng palengke. Ayan guys, naglaga din ako ng tatlong itlog, guys. Masarap i-partner yung itlog sa paksiw, guys. Ayan. Ayan guys. Luto na siya. Kain na po tayo. Hi guys! Kain na po tayo. Ang sarap ng ulam ko, guys. At hindi na ako nagkakamay kasi maya-maya may mga parcel pong dumadating dito, guys. Ayan. At magpapasalamat na naman tayo. At may Team Attackers, Dreamcatcher, CC Admin Mangkay Jimios. Daghan kayong salamat sa walang sawang full support mo sa bawat isa. At mga angbo, daghan kayong salamat sa ato ang tanan. At Team Brian Adventure, salamat sa suporta. At Team Admin Madam Risa, Team Single, Team 98 plus 1. Daghan kayong salamat sa inyo, Madam. At Team Walang Pangayuda, Nay Agnes Ordinario, Team Amazing, Team Yakap, Team Akyat, Team Pabibi, Team New Zealand, Team Thunders, Team Risbackers, Team Monica, Monico, Sisday, Amigos Kin, salamat sa inyo. At Team Admin Bornibor Vlog, ayan. At sa lahat-lahat ng team, guys, at sa ating mga kaibigan at mga silent viewers at sa ating mga supporter, ayan, daghan kayong salamat sa inyo, guys. Nandyan man kayo o wala, at palagi po ako nagpapasalamat sa inyo kasi alam ko na nanonood po kayo sa aming mga video. Ayan, daghan kayong salamat, guys. At importante talaga magpapasalamat tayo para naman matuwa-tuwa yung ating mga viewers. Ayan. <laughs> Yung mga ibang ano guys, ibang team, hindi ko na maalala yung mga pangalan nila. Tsaka yung mga active lang sa premiere yung nakikita ko, yun lang po yung natatandaan ko, guys. At alam nyo naman pag tumatanda na tayo, naging ulyanin din minsan. Charot. <laughs> Ayan guys, salamat tayo sa inyong tanan. Kain na po tayo.
Ladies and gentlemen, you're listening to DJ Roel Remix.
Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та.
This is the mix of DJ Roel.
Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Я так люблю тебя, моя baby мама. Тебе не нужны Гуччи, Луи, Прада. Своей красотой убила во мне.
This is the mix of DJ Roel. Ladies and gentlemen, you're listening to DJ Roel Remix.
Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та.
This is the mix of DJ Ruel.
Гра-та-та-та-та. Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза.